My little monkey, Humpty Dumpty.
Medyo ano lang, medyo sumisikip lang yung ano ko. Te, pwede pa ano, pwede pahingi na lang ano, palamig, palamig. Thank you, thank you, thank you.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
What? Okay lang. Ah, okay lang. Baka pwede naman ano te, pahingi pa ng isa yung ito, yung gulaman, medyo favorite ko yung isa eh. Thank you, thank you. Oh, medyo ano ako, medyo ako gutom eh. May burger ba kayo te? Baka pwede naman te paano? What? Te, baka order to ng iba te. Okay lang? Okay lang to? Okay lang, okay lang. Medyo okay, okay na ako. Medyo okay, okay. Te, dalhin ko na to, te, ha? Dalhin ko na to. Okay lang, te. Dalhin ko na to. Dalhin ko na to. Thank you, thank you. Ah. Hindi, okay lang, okay lang. Ano, medyo okay lang. Okay lang, okay lang, okay lang. Te, baka may ano kayo, te. 20 pesos lang kayo, te. Kasi maglalakad pa kasi ako eh. Medyo malayo, te. Thank you, te. Ang bait mo naman, te.
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Sana maubos kayo. Sana meron ng batas ang
Medyo, oh, okay lang. Medyo ano lang, medyo. Huh? Kuya, baka pwede pahingi ng ano? Pwede pahingi ng palamig, kuya. Paupo na rin ako, kuya. Paupo, paupo. Oo, hingi ako palamig, kuya. Isa lang. Medyo inaapo ako, kuya, eh. Thank you, thank you, thank you. Ah. Ah. Dalawa okay lang ba, kuya? Sige, thank you, thank you. Dalawa lang, ah. Okay lang, kuya. Hingi ako dito, kuya. Okay lang ba? Okay lang? Dalawa rin, dalawa. Okay lang, dalawa. Ah. Oh. Kuya, okay lang ba dagdagan niyo yung palamig ko, kuya? Dagdagan niyo na lang, kuya. Ano niyo, puno niyo, kuya, puno. Ito, ito. Ah, tatlo, tatlo, tatlo lang.
Medyo okay na ako. Medyo gutom na pala, gutom. Thank you, kuya. Thank you, ah. Babayaran ko ba ito, kuya? Hindi na? Libre na to?
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo?
Balik mo naman, kuya. Thank you, kuya.
Sana maubos kayo.
Salamat.
Meron ng batas sa mga tulad ninyo.
Okay lang. Okay lang. Okay lang, boss. What? Thank you, boss. Thank you, thank you. Okay lang, sir. Boss, baka may onting kanin lang, onting kanin. Onting kanin. Thank you, thank you, thank you. Okay lang, okay lang, okay lang. Baka pwede naman lagyan ng ulam. Thank you, thank you. Sir, baka may plastic lang kayo, sir. Take out ko na lang po. Take out ko na lang. Thank you, sir. Thank you, sir. Take out ko na lang to, sir. Ano sabi to? Baka may 10 piso kayo dyan, sir. Meron ba, sir? Pamasahe ko lang, sir. Thank you, sir, ah.
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo?
Sir, okay na, sir.
Sana maubos kayo. Meron ng batas sa mga tulad ninyo.